So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ang panibagong video naman po tayo ngayon. Siyempre usapang ibon, and then ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibon, tungkol sa tanong ni Sir Mark Anthony Papa na kung pwede daw ba i-breed yung zebra finches kasama yung Java sparrow and then yung parakeets sa flight cage, at kung ilang months daw ba nagsisimulang mag-breed ang zebra finches. Kaya yun ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibon. Shoutout po ano sa'yo Sir Mark Anthony. So tara mga kaibon. So sabihin natin ano mga kaibon na kakababa pa lang nung zebra finches mo. So ibig ko sabihin mga ano pa sila, mga juvenile pa sila. So mga ano po, ang mga 6 weeks or 1 and 1/2 month, magmumolting na po yun. Lalabas na po yung kulay nila, no? And then makikita na natin yung ano, yung mga gender nila, kung cock ba sila or hen. So makikita natin yun kapag nagmolt na sila, nagpalit na ng ano, ng balahibo, ano, yung pati yung mga tuka nila magiging visible na po yun, yung ano, yung cock, pulang-pula ano kaysa sa kulay nung tuka nung hen. And then mga 3 months niyan nakikipag ano na yan or nagbabarako na ang cock niyan. So nanliligaw na yan. And then mga 4 months, kung may ano, kung may nest box yung ano nyo, yung flight cage na pinaglalagyan natin ng ibon, ano, maaaring mangitlog na yan. Pero ako kasi mga kaibon, nagbe-breed ako ng zebra finches, pinapaabot ko po yan sa ano, at least mga 5 to 6 months. Depende sa ano po, depende sa pagkakakondisyon natin o sa pagkakakondisyon ko sa kanila. Kapag maganda yung pagkakakondisyon ko, 6 months, sinasalang ko na yan. Pero kung sa tingin ko medyo ano pa, hindi pa gaanong nakikipag-bond, ano, hindi pa sila gaanong nagbaband sa isa't isa, sasalang ko yan at least mga 7 months para ano po, Kumbaga, maiwasan natin yung pagluloko. Ano, minsan kasi kapag ang bata pa yung mga zebra finches natin o kahit sa anong ibon, maging sa parakeet, lalo na kung mga basal pair, ano, so basal nga kasi bata pa. So, ang nangyayari po niyan kasi mga kaibon, minsan hinuhulog o tinatapon yung mga itlog, o kung hindi naman, pinapatay o hindi pinapakain yung mga inakay. Kaya ang ginagawa ko yan mga kaibon, pinapaabot ko po yan ng mga 5 to 6 months hanggang 7 months. So, ganyan po ang sistema ng pagsasalang ko ng zebra finches. Pero base nga po dun sa tanong ni Sir, ano, kung ilang months magsisimulang mag-breed yung zebra finches, may mga zebra finches na po tayo, ano, na nagsisimula ng pagbe-breed ng 4 to 5 months. Nagsisimula na po sila dyan. And then sabi mo pa nga po doon sa tanong mo, ano, kung pwedeng pagsamahin yung zebra finches at yung Java sparrow at saka yung parakeets sa flight cage na may mga nest box. So, para po sa akin, hindi po pwede na may kasama silang parakeet, ano, sa flight cage, lalo na kung i-breed natin. So ako dito sa aviary ko, dito sa ibunan ko, mahilig akong mag-mix ng mga ibon, pero sa mga finches ko, hindi ko talaga yan hinahaluan or nilalagyan ng mga parakeets kasi baka po mamatay lang yung mga finches kasi baka bulihin. Kasi may mga parakeets tayo na mga malalakas ng bully. So kawawa naman yung mga finches na mga maliliit, ano. Pero kung ano po ang gagamitin natin is yung ano, malaking cage, ano, yung sabihin natin yung unit, yung colony, yung kagaya nito, ano. Kasi may mga nakita na rin ako na video na yung mga parakeets magkakahalo sila kasama yung mga finches, yung mga society, yung mga diamond dove, mayroon nga ako nakita na basta mix sila doon sa ano, sa colony. Pero or binibreed pa nga nila doon sa colony. So siguro nagiging successful din yung pagbe-breed nila doon. Kasi nga kumbaga yung ibon kasi ang buwelo sila sa ano, sa paglipad. Pero kung sa flight cage po kasi mga kaibon, parang mahirap kasi pwede pong mag-agawan sila sa ano, sa nest box. So kawawa naman ano kung matiming na yung ano, yung zebra finches ang aagawan ng nest box ng parakeet. So, kawawa naman ano kung ang mamamatay lang kasi sayang din naman yung ano, yung mga zebra finches. Kaya ang mas maganda niyan mga kaibon or Sir Mark Anthony, i-breed mo na lang siya ng kumbaga separate sila ano, yung parakeet ihiwalay mo rin kaysa doon sa ano, sa mga finches. Kasi nga hindi natin maiiwasan doon na mag-agawan sila ng pugad. And then medyo mahirap din po talaga mga kaibon mag-breed ng ano, ng halo-halo sila or mix sila sa flight cage, kagaya nung nandito sa akin na nilagay ko sa flight cage na zebra finches and then yung society finches, tapos yung ano, yung diamond dove. Ang nangyayari kasi mga kaibon, yung zebra finches, alam naman natin ano na territorial yung mga zebra finches. So minsan dun nga sa ibang mga pugad na ginamit ko na may mga itlog ng mga society finches, nagagawa pa nung zebra na kunin o agawin yung ano, yung nest box, lalo na kapag malapit na silang mangitlog. So ang gagawin nun, tatapon nila yung mga ano, mga itlog ng society finches. Pero sa ngayon, nakapag ano ako dito, nakapag-breed ako, may dalawang inakay nga dito na tinuturuan na nilang ano, kumain ng hindi sinusubuan, and then tinuturuan na rin nilang lumipad. Kasi yung ibang society finches ko dito mga kaibon, ang nilagay ko na mismo dito sa kanya-kanyang mga breeding cage. So bali ang tira na lang doon, bali dalawang society na parehas cock. So yun na lang natira doon, and then yung mga diamond dove. Kaya nakapag-breed ako ng dalawang inakay. Ang i-harvest na naman natin kung pwede nang i-harvest. So yun po ang sagot ko ano mga kaibon, hindi po natin pwedeng i-breed yung zebra finches at Java sparrow na may kasamang parakeets. So ihiwalay na lang natin kung maaari ano, kung may iba pang kulungan, ihiwalay na lang natin basta hindi sila magkakasama ano, sa pagbe-breed. Siguro nga sabi ko kung ano, kung sa malaking cage siguro pwede.
So yun lang po ano mga kaibon ang panibagong video ngayon na i-share ko sa inyo ngayon patungkol doon sa tanong sa akin ni Sir Mark Anthony. And salamat po ano mga kaibon, and God bless po sa inyong lahat. So paki-like na rin, pa-share, and then pa-subscribe na lang din po sa aking channel. So God bless po sa inyong lahat mga kaibon.